Isang pirasong papel. Iyon lang ang kailangan para gumuho ang lahat. Ako ang inyong tagapagsalaysay at maligayang pagdating sa isang paglalakbay sa mga anino ng ating lungsod kung saan ang mga kwentong hindi natin pinapansin ay nabubuhay. Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang isang salaysay na nagsimula sa isang pamilyar na tanawin sa abalang kalsada ng Maynila ngunit nagtapos sa pagbagsak ng isang lihim at malupit na operasyon. Ito ay kwento ng isang batang babae na ang tapang ay isinulat sa isang kapirasong papel, isang ordinaryong mamamayan na piniling huwag magpikit mata at ang masalimuot na operasyong nagbukas sa isang katotohanang mas madilim pa sa usok ng syudad. Sama-sama nating tutuklasin kung paanong ang isang sunod-sunurang pag-asa ng isang bata na isiniksik sa palad ng isang estranghero ay naging mitya ng isang malawakang pagsagip. Paano nagawang wasakin ng isang mahinang tinig ang isang sindikatong binuo sa takot at pagsasamantala? Ito ay isang salaysay tungkol sa kabayanihan na hindi isinisigaw, sa katarungang ipinaglaban sa gitna ng katahimikan at sa kapangyarihan ng isang simpleng kilos ng pagmamalasakit. Ating balikan ang taong twenty thirteen sa isang bodega sa Maynila, kung saan ang pagkabata ay ikinukulong at ang pag-asa ay ipinaglalaban hanggang sa huling hininga. Ang Taft Avenue noong twenty thirteen ay isang ilog ng nagmamadaling bakal at nag-aapoy na semento. Sa bawat paghinto ng mga sasakyan dahil sa pulang ilaw, isa itong entablado ng iba't ibang uri ng buhay sa Maynila. Ang ugong ng mga jeep, ang matinis na preno ng L R T sa itaas, ang sigawan ng mga nagtitinda, lahat ay bumubuo sa isang musika ng kaguluhan na sanay na ang mga tagalungsod. Sa gitna ng lahat ng ito may mga maliliit na anino na gumagalaw, halos hindi napapansin, parang mga dahon na tinatangay ng maruming hangin. Sila ang mga batang nagbebenta ng sampagita, mga batang may bitbit na lata, mga batang ang mga palad ay laging nakalahad. Para sa marami sila ay bahagi lamang ng tanawin, isang paalala ng kahirapan na madaling talikuran kapag umandar na muli ang sasakyan. Isa sa mga aninong iyon si Jelay Fontanilla. Labintatlong taong gulang, ang kanyang balat ay kayumangging sinunog ng araw, ang kanyang mga matay malalim at tila may sariling kwento, ngunit ang kanyang mga labi ay bihirang ngumiti. Hindi siya katulad ng ibang bata na mapilit o makulit sa panlilimos. Madalas nakatayo lamang siya sa gilid, hawak ang kanyang bungkos ng sampagita, naghihintay na may kusang mag-abot. Ang kanyang katahimikan ay isang kalasag, isang paraan upang itago ang bigat ng isang buhay na hindi dapat nararanasan ng sino mang bata. Galing siya sa malayong lupain ng Zamboanga del Sur, isang lugar na ang tanging alaala na lamang niya ay ang amoy ng lupa pagkatapos umulan at ang yakap ng kanyang ina. Dito sa Maynila, ang tanging nayayakap niya ay ang malamig na simento sa gabi at ang takot na hindi natutulog. Ang buhay ni Jelay ay hindi nagsimula sa kalsada. Tatlong taon na ang nakalilipas noong siya'y sampung taong gulang pa lamang, ang kanyang mundo ay payapa. Isang hapon habang naglalakad siya pauwi mula sa paglalaro, isang babaeng may malumanay na ngiti ang lumapit sa kanya. "Jelay," sabi ng babae na tila matagal na siyang kilala, Nasa ospital ang nanay mo, pinapasundo ka niya sa akin. Sa isip ng isang sampung taong gulang na bata, ang salita ng isang nakatatanda ay batas. Ang pag-aalala para sa ina ay mas matimbang kaysa sa anumang pagdududa. Walang tanong-tanong, sumama si Jelay. Isinakay siya sa isang puting van na may madidilim na bintana. Sa loob may kakaibang amoy, matamis ngunit nakahihilo. Iyon na ang huli niyang malinaw na alaala sa Zamboanga. Ang sumunod ay isang mahaba at nakalilitong panaginip, isang kadiliman na sinundan ng marahang pag-ugoy ng isang barko at pagkatapos ang pagmulat sa isang lugar na hindi niya kailanman nakita, ang Maynila. Dinala siya sa isang malaki at lumang warehouse. Ang amoy ng kalawang at alikabok ay nanunuot sa hangin. Sa loob, hindi siya nag-iisa. May iba pang mga bata, mga mukhang puno ng pagkalito at takot, mga batang tulad niya na tinangay mula sa kani-kanilang mga probinsya. Dito ang kanilang mga pangalan ay naging numero at ang kanilang halaga ay sinusukat sa perang maiuuwi nila sa bawat araw. Ang warehouse na ito ang kanilang kulungan. Ang babaeng dumukot sa kanya, nakalaunan ay nakilala niyang si Mama Nenet, ang reyna ng lugar na ito. Siya ang nagtatakda ng kanilang tadhana, ang nagbibigay ng kanilang pagkain, at ang nagpaparusa sa mga hindi sumusunod. Ang bawat araw ay isang dekahong ritual. Sa ganap na four thirty ng madaling araw, gigisingin sila ng malakas na sigaw. Isang maliit na pandesal at isang basong kape ang kanilang agahan. Pagkatapos isasakay sila sa itim na van at ikakalat sa iba't ibang bahagi ng lungsod, Divisoria, Blumentritt, Recto at si Jelay sa Taft Avenue. Ang kanilang misyon, magbenta ng sampaguita o kandila at manglimos. Kailangan nilang maabot ang kota, isang halagang itinakda ni Mama Nenet. Ang hindi makakaabot ay nangangahulugan ng parusa. Isang gabi na saksihan ni Jelay ang bangis ng sistemang ito. Isang batang lalaki si Dodong na pitong taong gulang pa lamang at bago sa grupo ay umiiyak sa isang sulok. Wala siyang naibenta ni isang tali ng sampaguita. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot habang papalapit si Mama Nenet. Hawak ang isang makapal na sinturong katad. Hindi malilimutan ni Jelay ang tunog ng bawat hagupit, isang malutong na lagapak na sumasabay sa pagpalahaw ni Dodong. Ang iyak ng bata ay umalingawngaw sa buong bodega, isang tunog na nagpapaalala sa kanilang lahat ng kanilang abang kalagayan. Pagkatapos ng pagpaparusa, ikinulong si Dodong sa isang maliit at madilim na silid na walang bentilasyon, isang lugar na tinatawag nilang Bartolina. Doon ang mga hikbi ni Dodong ay humalo sa katahimikan ng gabi, isang malungkot na uyayi sa kanilang lahat. Sa loob ng tatlong taon na naging manhid si Jelay sa sakit, ngunit hindi sa pag-asa. Sa bawat sasakyang dumadaan, sa bawat barya na inaabot sa kanya, sa bawat paglubog ng araw, umaasa siyang may magbabago. Siya ang pinakamatanda sa grupo, ang tanging nakakatanda kung paano magsulat at magbasa ng kaunti. Ang kaalamang ito ang naging kanyang lihim na sandata, ang tanglaw sa gitna ng kadiliman. Alam niya sa kaibuturan ng kanyang puso na kailangan niyang gumawa ng paraan, hindi para sa kanyang sarili lamang kundi para kay Dodong, para sa iba pang mga batang nakalimot na kung paano managinip at para sa isang batang nagngangalang Maya na nagsisimula ng magpakita ng sintomas ng matinding sakit. Ang pag-asa ay isang mapanganib na bagay sa lugar na iyon, ngunit para kay Jelay, ito na lamang ang natitira sa kanya. At isang gagabi ng Agosto twenty thirteen, habang nakahiga sa isang maruming karton at nakikinig sa mga hilik at ungol ng mga kasamahan, isang plano ang nabuo sa kanyang isipan. Isang plano na simple, desperado at maaaring maging sanhi ng kanyang kamatayan, ngunit isang planong kailangan niyang subukan. Malapit sa U N Avenue, may isang maliit na karinderya na madalas puntahan ng mga empleyado at mga estudyante. Dito halos araw-araw kumakain ng tanghalian si Manuel Castañeda. Sa edad na twenty-six, si Manuel ay isang simpleng tao. Hindi siya nakatapos ng pag-aaral, ngunit, ngunit ang kanyang mga kamay ay sanay sa trabaho at ang kanyang puso ay may puwang para sa pagmamalasakit. Minsan na rin siyang nabuhay sa kalsada noong bata pa siya, kasama ang kanyang pamilya, kaya't may kakaiba siyang koneksyon sa mga batang palaboy. Hindi niya sila tinitingnan bilang dumi sa lansangan kundi bilang mga salamin ng isang nakaraang maaari sanang naging sa kanya. Isa sa mga mukhang naging pamilyar sa kanya ay ang mukha ni Jelay. Madalas niya itong nakikita sa labas ng karinderya, tahimik na nag-aabang. Naaawa siya sa payat na dalagita. Hindi ito tulad ng ibang bata na humihila pa sa damit niya para manghingi. Si Jelay ay tila nahihiya at ang kanyang mga mata ay nagsasabing mas gugustuhin niyang nasa ibang lugar. Araw-araw inaabutan siya ni Manuel ng barya o kung minsan ay isang supot ng kanin at ulam. Ang tanging isinusukli ni Jelay ay isang marahang tango at isang halos hindi marinig na salamat po. Isang dapit hapon habang pauwi na si Manuel, muli niyang nakita si Jelay. Gaya ng dati, nag-abot siya ng ilang barya, ngunit sa pagkakataong ito may kakaiba. Habang isinasara niya ang kanyang palad, naramdaman niyang may isang maliit at nakatuping papel na isiniksik doon si Jelay. Ang kilos ay mabilis, halos hindi mahahalata at puno ng kaba. Nagtama ang kanilang mga mata sa loob lamang ng isang segundo at sa mga mata ni Jelay, nakita ni Manuel ang isang bagay na hindi niya pa nakikita dati, isang desperadong pagsusumamo. Pagkatapos noon, mabilis na tumalikod si Jelay at naglakad palayo na para bang may humahabol sa kanya. Nagtaka si Manuel. Tumayo siya ron ng ilang sandali, hawak ang mga barya at ang misteryosong papel. Dahan-dahan niyang binuksan ang kapirasong papel. Ang sulat ay hindi pantay-pantay, tila isinulat ng isang nanginginig na kamay gamit ang isang upod na lapis. Ngunit ang mga salita ay malinaw at tumusok sa kanyang puso. Tulungan niyo po kami, kinukulong kami sa warehouse, limang kaming bata. Tumigil ang mundo ni Manuel. Ang ugong ng Taft Avenue ay biglang nawala. Paulit-ulit niyang binasa ang mga salita. Warehouse, kinukulong, mga bata. Tumingin siya sa direksyon kung saan naglakad si Jelay, ngunit wala na ito. Doon niya napagtanto na ang mabilis na pag-alis ng bata ay hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa takot. May mga matang nagmamasid, ang simpleng pag-abot ng papel ay isang malaking panganib. Ang batang iyon ay hindi lang nanghihingi ng limos, humihingi ito ng saklolo, Kinabukasan, bumalik si Manuel sa karinderya, hindi para kumain kundi para hanapin si Jelay. Ngunit ibang bata ang nandoon. Sinubukan niyang magtanong, ngunit ang mga bata ay mailap. May kakaibang presensya sa paligid, mga lalaking nakatayo sa mga kanto na tila nagmamasid. Naintindihan ni Manuel na hindi ito isang simpleng kaso ng pagpapalimos. May mas malaki at mas delikadong nangyayari. Hawak ang kapirasong papel, nag-isip siya. Maaari niya itong itapon, kalimutan ang lahat at ipagpatuloy ang kanyang simpleng buhay. Ngunit ang mga mata ni Jelay at ang mga salitang nakasulat sa papel ay hindi siya tinitigilan. Nagdesisyon siya. Dinala niya ang papel sa pinakamalapit na barangay hall. Sa umpisa, hindi siya gaanong pinansin, ngunit ang kanyang pagpupumilit at ang sinseridad sa kanyang mga salita ay nakakuha ng atensyon ng isang opisyal. Ipinaliwanag niya ang lahat, ang batang si Jelay, ang mabilis na pag-abot ng papel, ang mga salitang nakasulat dito. Agad siyang inirefer sa Women and Children's Protection Desk, W C P D ng Manila Police District. Dito sineseryoso ang kanyang kwento. Ang kapirasong papel na galing kay Jelay ay hindi na lamang isang piraso ng basura. Ito na ngayon ay isang opisyal na piraso ng ebidensya. Mula roon na nagsimula ang isang tahimik at masusing operasyon. Hindi maaaring magkamali ang mga pulis, buhay ng mga bata ang nakataya. Binuo ang isang special task force. Sa loob ng ilang linggo, nagsagawa sila ng malawakang pagmamanman. Ang mga operatiba ay nagpanggap bilang mga street sweeper, mga nagtitinda ng sigarilyo at mga ordinaryong sibilyan. Minapa nila ang galaw ng mga batang nagbebenta ng sampagita sa iba't ibang lugar na nabanggit sa mga naunang ulat. Unti-unti isang pattern ang nabuo, isang itim na van na may tinted na bintana ang regular na naghahatid sa mga bata tuwing four thirty ng umaga at sumusundo sa kanila pagsapit ng nine o'clock ng gabi. Ang lugar ng pagsundo ay laging sa isang madilim at liblib na eskinita malayo sa mata ng publiko. Habang nagpapatuloy ang investigasyon sa labas, lalong bumibigat ang sitwasyon sa loob ng warehouse. Ang pag-asa ni Jelay na nag-ugat mula sa pag-abot niya ng papel ay unti-unting pinapatay ng takot at pag-aalala. Si Maya, ang isa sa mga mas batang kasama niya, ay ilang araw nang nilalagnat. Nagdedeliryo ito sa init, ang kanyang mga labi ay tuyo at ang kanyang mga mata ay halos pikit na. Ngunit sa halip na dalhin sa ospital, hinayaan lamang siya ni Mama Nenet na nakahiga sa isang sulok, isang basang-basahan sa noo ang tanging lunas. Para sa sindikato, ang isang may sakit na bata ay hindi isang pasyente kundi isang sirang kasangkapan. Sa bawat ubo ni Maya, lalong nananalangin si Helay na sana'y may nakabasa ng kanyang sulat, na sana'y may darating na tulong. Hindi niya alam na sa labas ng kanilang kulungan, ang tulong ay papalapit na. Bawat araw na pagmamanman ng mga pulis ay isang hakbang palapit sa kanilang kalayaan. Ang tanong na lamang ay kung aabot pa ba ito sa tamang oras. Dalawang linggo matapos isumite ni Manuel Castañeda ang kapirasong papel, ang lahat ay handa na. Sa isang maliit na silid sa loob ng Manila Police District, isang malaking mapa ng lungsod ang nakalatag sa mesa. Minarkahan ng mga pulang pin ang bawat ruta ng itim na van, Mula Taft hanggang Binondo, mula Avenida hanggang Divisoria. Ang bawat galaw ng sindikato ay naidokumento. Ang kanilang destinasyon, isang luma at walang pangalang warehouse sa isang industrial na bahagi ng lungsod. Ang plano ng pagsalakay ay binuo ng may matinding pag-iingat. Kasama sa pagpaplano ang mga tauhan mula sa Department of Social Welfare and Development, D S W D, at ang binuong Special Task Force. Ang operasyon ay tinawag na Oplan Anghel, Setyembre twenty thirteen, alas dos ng madaling araw. Ang katahimikan ng gabi ay binasag ng tahimik na pagdating ng mga police mobile, ang kanilang mga ilaw ay patay. Ang mga operatiba ay bumaba mula sa kanilang mga sasakyan at gumapang sa mga anino patungo sa warehouse. Ang plano ay simple ngunit epektibo. Dalawang pulis na nagkunwaring lasing ang nagsimulang magsigawan at mag-away sa harap mismo ng gate ng warehouse. Ang ingay ay isang diversion, isang paraan upang makuha ang atensyon ng mga bantay. Habang ang mga bantay ay nakatuon sa dalawang lasing, isang hiwalay na team ng mga operatiba ang sabay-sabay na sumira sa mga kandado ng mga pinto sa likod at gilid ng gusali. Wala pang limang minuto, ang buong pasilidad ay nasa kontrol na ng mga autoridad. Sumigaw ang mga pulis, "Pulis, dapa!" Sinubukan pang manlaban ng ilang tauhan ng sindikato ngunit mabilis silang napasuko. Dalawa sa kanila ang tinamaan ng bala sa binti ng magtangkang tumakas. Si Mama Nenet sa gitna ng kaguluhan ay sinubukang magtago sa isang maliit na silid sa likuran ngunit natunton siya ng mga operatiba na may dala ng posas. Sa gitna ng lahat ng ito, nakita ni Jelay ang mga unipormadong lalaki. Sa simula, takot ang kanyang naramdaman, ngunit nang makita niya ang mga tauhan ng D S W D na kasama nila, napalitan ito ng luhang kagalakan. Niyakap niya ang umiiyak at nanginginig na si Maya. Dumating na ang tulong, totoo pala ang kanyang panalangin. Isa-isang inilabas ang mga bata mula sa madilim at mabahong warehouse. Ang ilan ay tulala, ang iba ay umiiyak, ngunit lahat sila ay dinala sa naghihintay na mga rescue vehicle. Habang isinasakay sila, nakita ni Jelay si Mama Nenet at ang iba pang mga tauhan na pinoposas at isinasakay sa isinasakay sa hiwalay na hiwalay na sasakyan. Sa pag-andar ng sasakyan palayo sa warehouse, tiningnan ni Jelay ang lugar sa huling pagkakataon. Ito ang kulungan na kumuha ng kanyang pagkabata at ngayon nililisan na niya ito magpakailanman. Dinala ang mga bata sa isang child protection center sa Quezon City. Doon, isang bagong mundo ang bumungad sa kanila. Sinalubong sila ng mga doktor, nurse at social workers. Agad na tinutukan si Maya at binigyan ng gamot. Bawat isa sa kanila ay binigyan ng mainit na pagkain, malilinis na damit at isang malambot at komportableng higaan, mga simpleng bagay na matagal na nilang hindi naranasan. Nagsimula ang mahabang proseso ng rehabilitasyon at pagkakakilanlan. Marami sa mga bata dahil sa kanilang murang edad at sa haba ng panahon sa kamay ng sindikato ay hindi na maalala ang kanilang buong pangalan o ang eksaktong lugar na kanilang pinanggalingan. Dito naging krusyal ang papel ni Jelay. Bagamat mahina pa ang kanyang pangangatawan, malinaw ang kanyang alaala.
Isa-isa niyang ipinakilala ang kanyang mga kasama sa mga social worker. Ikinuwento niya ang kanilang mga pinagdaanan dahil sa kanyang testimonya nabuo ng mga investigador ang lawak ng operasyon ng sindikato mula Zamboanga hanggang Iloilo, mula Cebu hanggang Northern Mindanao. Ang kanilang mga galamay ay umabot sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Gamit ang impormasyong ito, nagsagawa ng malawakang paghahanap ang mga autoridad sa mga pamilya ng mga bata. Sa tulong ng local police at social welfare unit sa mga probinsya, isa-isang tinunton ang kanilang mga tahanan. Si Jelay ang isa sa mga unang naiuwi. Isang social worker ang sumama sa kanya sa mahabang biyahe pabalik sa Zamboanga del Sur. Sa isang maliit at tagpi-tagping kubo, naghihintay ang kanyang inang si Felicidad Fontanilla. Sa loob ng tatlong taon, hindi ito tumigil sa paghahanap, sa pagtatanong at sa pananalangin. Nang makita niya si Jelay na bumababa sa sasakyan, napaluhod si Felicidad sa lupa, ang mga luha ay bumuhos mula sa kanyang mga mata. Ang kanilang muling pagkikita ay isang eksenang puno ng iyak, yakap at pasasalamat, ang pagtatapos ng isang mahabang paghihintay. Habang ang mga bata ay unti-unting ibinabalik sa kanilang mga pamilya, umuusad naman ang kaso sa korte ng Maynila. Si Mama Nenet at ang dalawa pang lider ng sindikato ay kinasuhan ng human trafficking, illegal detention, physical abuse at exploitation. Lumitaw din sa investigasyon ang koneksyon ng sindikato sa ilang tiwaling opisyal. Isang tauhan ng lokal na pamahalaan ang inaresto matapos mapatunayang nagbibigay siya ng proteksyon sa operasyon ng warehouse kapalit ng buwanang padulas. Sa loob ng korte, isa-isang inilahad ang mga ebidensya, ang mga testimonya ng mga bata, ang mga video mula sa raid at ang pinakamahalaga sa lahat, ang kapirasong papel na isinulat ni Jelay. Inimbitahan si Manuel Castañeda sa ilang paglilitis hindi bilang isang bayani kundi bilang isang saksi, isang ordinaryong tao na naging tulay sa katarungan. Pagkatapos ng ilang buwang paglilitis, hinatulan si Mama Nenet at ang kanyang mga kasama ng habambuhay na pagkakakulong. Sa Zamboanga del Sur, isang bagong buhay ang sinimulan ni Jelay. Unti-unti siyang bumalik sa pag-aaral. Malaya na siyang makapaglaro, makatakbo at managinip ng walang takot. Ngunit ang mga alaala ng warehouse ay mananatiling bahagi ng kanyang pagkatao, mga pilat na nagpapaalala sa kanya ng kanyang katatagan. Sa Maynila, bumalik si Manuel sa kanyang simpleng buhay. Patuloy siyang kumakain sa karinderya sa U N Avenue, ngunit ngayon may kakaibang tingin na siya sa mga batang nasa lansangan. Hindi na niya sila nakikita bilang bahagi lamang ng tanawin. Nakikita niya sa bawat isa sa kanila ang isang posibleng kwento, isang posibleng panawagan ng tulong. Ang kanyang buhay ay hindi nagbago sa material na paraan, ngunit ang kanyang puso ay permanenteng binago ng isang kapirasong papel at ng batang nagtiwala sa kanya. Ang kwento ni Jelay Fontanilla ay isang matinding paalala na sa likod ng bawat mukha sa lansangan ay mayroong isang salaysay na naghihintay na mapakinggan. Ipinakita nito na ang kabayanihan ay hindi laging nangangailangan ng malalaking sandata o matatayog na posisyon. Minsan ito ay nasa anyo ng isang batang nagsusulat sa isang kapirasong papel sa gitna ng kawalan ng pag-asa.
Minsan ito ay nasa anyo ng isang ordinaryong mamamayan na piniling huwag ipagsawalang bahala ang isang tahimik na pagsusumamo. Ang pagsagip sa mga bata mula sa warehouse sa Maynila ay hindi lamang tagumpay ng pulisya. Ito ay tagumpay ng pagmamalasakit. Isang patunay na ang isang maliit na kilos ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago na may kapangyarihan tayong lahat na maging ilaw para sa mga taong nabubuhay sa dilim. Ang kanilang kwento ay isang hamon sa ating lahat na sa susunod na makakita tayo ng isang batang nangangailangan, sana'y hindi lamang barya ang ating iabot kundi pati na rin ang ating atensyon at malasakit dahil baka sa isang simpleng pagtingin, isang buhay ang ating mailigtas.